Hi guys, amazing na buhay. Ayan, so natatandaan niyo ba yung binili natin mga solar lights? Yan, so ngayon po ay isiniset up ko na sila. So ito po. Yan. Ito po ay para sa kulungan natin ng baboy. Ayan, so pakita ko lang muna kung paano ginawa ko. So ito, meron po akong kahoy. Ito mabigat na kahoy, good lumber. Ayan. So ang ginawa ko po ay dito ko po ikinabit yung mga bracket sa kahoy na to. Ayan o. Ayan, pinako ko lang po. Ayan, kung makikita nyo. Pinako ko lang siya. Ayan, dito sa kahoy na to. Ayan, and then yung solar lights, ay yung mga solar panel ay ganyan po. Nakatingala lang sila. Ayan. Ayan po. So ito po ilalagay natin dun. <laughs> Yan. Yan, naka-ready na yung hagdan natin. Diyan natin ilalagay sa bubong ng babuyan, and then yung mga ilaw ay nasa loob. So mamaya pupuntahan natin. So ito, yan, ikabit muna natin. Papakita ko sa inyo. Yan, tayo po yung aakyat ng hagdan. At sana ay huwag mabali. <laughs> Ayan. Ayan guys. Oo, madulas guys. Ito nyo ba? Oh, parang mababali ah. Yeah. Can you see me? <laughs> Ayan guys, so nandito tayo sa bubong. Ikakabit na. Ilalapat ko lang to. Ayan, mamaya papakita ko lang sa inyo kung paano natin ilalapat. Pero maghahanap lang ako ng magandang spot. Maganda ilagay ito. Kailangan yung hindi siya basta-basta matatangay ng hangin eh. Yan, dito. Okay na to. Chloe! Yan. Bibitinan natin ng mabigat. Ayusin ko lang muna itong cord para maipasok natin sa loob. Padadaanin lang natin to sa gilid. May mga butas-butas dyan na ano eh. Yung sa dingding ba? May butas-butas dyan eh. So doon natin padadaanin tong cord. Yan. Yan. Okay, so alright. Okay. Kuha muna ako ng pabigat.
Ayan guys, so gumawa ako ng pabigat. Ayan, ito bato guys, bato. Ayan, tinalian natin alambre. Gagawin natin pabigat para kontrahin niya yung pagdausdos ng kahoy. Kasi masyadong pababa yung yero natin doon. Masyado siyang pababa. So baka dumausdos pagka umuulan or humahangin. Ito yung magiging stopper niya. Ah! Nakakatakot yung hagdan ko ah. Mukhang bibigay ah. Napakabigat ko kasi. Ah! Ayan. Okay guys, so nakakabit na natin yung stopper. Diyan ilulusot ko tong mga wires. Mga cord pala doon sa loob ng kulungan. Ayan, masukal guys, puro Madre de Agua. Lago ng Madre de Agua natin dito. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Bakit tayo, isasama ko kayo sa taas. Ayan. Huwag kayo malikot ha, baka malaglag kayo. <laughs> Ay, ay, ay. Parang mababali yung hagdan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. So ito na po ang ginawa natin. Oh. Oh, diba? Safe na safe yung aparato niya sa ilalim, hindi mababasa yan. Ayan. Ayan, at salo-salo niya yung araw. Ayun yung sinasabi ko sa inyo guys, oh, masyadong padaos-dos yun, oh. So ginawa natin ay nilagyan natin ng pabigat. Ayan, ito. Ito, alambre nakatali dito. Hindi, may bato yan sa dulo, ayun oh. Para kontrahin niya yung pagdaos-dos. Ayan, para kahit malakas ang hangin or malakas ang ulan, ay hindi dadaos-dos yan. Ayan, so yan oh. Oh, ito po yung kabuuan ng ating taniman ng Madre de Agua at yung ating alagaan ng mga Muscovy duck. Ayan.
So nandito tayo sa bubong ng kulungan ng mga baboy. Ayan, na-set up na nga natin itong solar panel para sa kanilang ilaw. Ayan. Ikot ko lang muna ang inyong mga mata sa ating mga Madre de Agua sa baba. Yan po ang ating mga tanim. And ayun ay manukan din po ng anak ng may-ari ng lupa na si John John. Mga panabong na manok. Nagbi-breed din po sila niyan. Ayan. So ito guys yung cord. Ayan, so ito yung cord guys. Oh, yung cord ah. Ayan yung cord. Papakita ko sa inyo kung saan natin pinasok yan. Baba muna tayo. Ayan. So pinasok natin yan dito guys. Ah, madulas eh ha. Oh, madulas. Oh, madulas guys. Madulas. Ang putik kasi rito. Ayan oh. So guys, oh, may butas kasi itong mga dingding. So yung mga butas-butas, yan ang ginamit natin. So dito natin pinalusot yung cord na galing sa itaas. Yan. Mamaya sisilipin natin sa loob. Pero ayan, yung isa ay dito. Ayan. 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 Ayan guys, oh. So yan yung isa. Ayan, punta tayo doon sa loob para makita nyo yung mismong ilaw. Teka. Madulas eh ha. Yeah. Ayan guys, so pasok tayo. Nandito tayo sa loob. So ito yung cord na galing sa labas. Ayan oh. Pasok dito. Tinali natin, kinonekta natin, and then ito yung ilaw natin. Ayan. And then yung isa dito. Ayan, so ito, doon siya galing sa labas. Ayan. Ayan, doon siya galing sa labas. Ito yung cord niya. Pak. Ganon. Ayan. So ito guys ay nakabracket din yan. Kaya lang tinali lang natin na alambre. Nakarali lang sa alambre ng pamakuan ng bubong. Ayan. So ganyan po. Ganyan po itsura niyan guys. Oh. Oh. Ito yung mga yobabs natin. Oh. Sila Basha. Oh. Ayan guys. Huwag kayo mag-alala, mamaya papakita ko sa inyo yung actual na performance mamayang gabi. Ayan, pagdilim. Pagkagat ng dilim ay ating sisilayan ang kanyang performance. <laughs> Ayan. Ayan yung isa guys. Oh. Ayan. Ayan, titignan ko kung may set up ko pa yung iba guys kasi alas 3 pasado na. Ayan. Try natin kung may set up pa natin yung iba. Ayan guys, so dito tayo sa manukan. Maglalagay tayo ng isa dito. Dito sa ating breeding area. Ayan. So tatali ko lang to dito. Ayan, sa gitna. Tali natin ng alambre.
Ah, baka mabali. Baka mababali ha. Mataas-taas to. Nakatakot guys, baka mabali hagdan natin eh. Medyo mataas. Yun. Okay, so alright. Ayos na guys. So yung panel na lang. Ayan. Ayan guys. So ito naman yung ilalagay natin para sa ilaw sa manukan. So ganun pa rin, meron tayong kahoy. Ayan, ito mabigat tong kahoy na to, good lumber. And malapad siya, 2x3. Ayan, so ganun pa rin ginawa natin. Ipinako lang po natin yung kanyang bracket. Ayan o. Ayan, so ganyan po magiging posisyon yan sa taas. Ayan, ganyan. Ito ilalapat lang natin kasi hindi naman masyadong paslant yan. Medyo patag po yung bubong na yan eh. So ipapatong na natin sa ibabaw to. Yes, medyo nakakatakot ah. <laughs> Ayan. Tanggalin natin yung tali. Ito mas madali ito, ano, kasi i-connect na lang natin siya doon. Kaya lang, aabot kaya? Yun ang tanong to kung aabot. Teka, check ko muna guys kung aabot ah. Or, hindi, dito guys, iusog ko dito. Kasi parang di aabot. Ito kaya to. Yan. Guys. Naano ko baka dumulas yung ano eh. Dulo ng hagdan. Baka dumulas. Ay, lumapat ah. Yan. Yan, okay na yan. Tingnan ko kung aabot tong cord. Parang ano eh. Parang kapos eh.
Ayan guys, oh. Umabot. Umabot siya. Ayan. Oh, di ba? So, ayan po yung cord. Ayan. Kita nyo ba? Ayan, itim na yan. Ayan. So, konektado siya rito. Ayan, akyatin natin. Sasama ko kayo uli. Ayan. Ayan guys. Akyat tayo sa bubong ha. Huwag lang kayo malikot. <laughs> Ayan. Dahan-dahan lang tayo para maipakita ko lang sa inyo. Gusto ko lang ipagyabang sa inyo yung aking ginawa. <laughs> Ayan. Ayan guys, oh. Ayan siya. So yan, mabigat yung kahoy na yan guys. Walang problema yan. Hindi kayang itumba yan. Ayan. So hindi na natin nilagyan ng pabigat kung anong hindi naman masyadong paslant yung bubong natin. So yan po yung panel. Ayan, baba tayo. Yung sinasabi ko guys, oh, ayan, oh. Konti na lang, dudulas na, oh. Napakabigat ko kasi. I'm a big boy. <laughs> Ayan. Ayan guys, yung isa doon sa kulungan ng kambing. Ayan oh. Punta natin. Ayan, dito yung isa, dito natin ilalagay. Kaya lang, ayusin pa namin kasi bukas yung tolda. Gawa nung napunit nga yung kulay blue na yon, napunit-punit na. So papalitan ko ng ganito na tolda. Meron na ako sa bahay, nakabili ako sa Shopee. Hindi ko man ikakabit ngayon kasi baka magalaw nila bukas ng mga magkakabit. Isa-separate vlog ko na lang or baka isabay ko na rin sa update nitong pagkabit nito, yung pagkabit ng solar light. So meron pa tayong isa doon na para dito. Ayan, so hindi muna natin kakabit sa ngayon. Ayan guys, so mamaya pagkagat ng dilim ay titignan natin ang kanilang performance. Kaya lang hindi pa ito full charge kasi ngayon po ay alas 4 na ng hapon, wala nang araw. So ngayon ko lang po natapos sa ikabit. So ngayon hindi sila masyado nakakargahan pa. So asahan natin guys na hindi siya masyado maliwanag mamaya. Pero at least ay makita natin kung saan ba tatama ang mga liwanag. <laughs> Ayan. So mamaya guys, yan, tutuloy natin. So gabi na. Tignan natin. Ayan oh. Oh, ayos din guys oh. Oh, maliwanag din oh. Maliwanag din. Pwede na to kasi mas madali ang galawan natin ngayon gawa nung maliwanag na oh. Ayan oh. Kitang-kita natin yung mga ginagalawan natin dito sa breeding area ng manok natin. Liwanag din guys oh. Oh, yan eh wala pang charge yan. Wala pang karga yan kasi hapon na natin na i-set up, so wala nang araw. Pero malakas pa rin oh. Siguro mas lalakas ito pagka nakargahan na. Ayan. Yan, puntahan natin yung babuyan. Tignan natin kung gaano kaganda sa babuyan.
Guys, oh. Diba? Ang ganda na ng babuyan natin pagkagabi. So, madali na galawan. Ayan, oh. So, kapapakain ko pa nga lang. Ayan, oh. Katatapos pala nila kumain, oh. So, nakakakain sila ng mabuti dahil maliwanag na kahit gabi. Ayan, katatapos lang nila kumain, guys. Ayan, oh. Ayos. And then, syempre, ito yung prinsesa natin, si Basha. Ganda. Maliwanag din, guys, oh. Oh, maliwanag din. Yan. So, magdadagdag pa tayo. Pero titignan lang natin. Titignan ko muna ang performance nito kung ano, hindi ba sila madaling malobat or tumatagal ba ang kanilang buhay. <laughs> Kaya kasi minsan merong solar light na ano eh, parang patay na, ganun ba? Yung hindi na nagcha-charge ba? Ito titignan natin kung gaano katagal ang kanilang buhay. Siguro testingin natin ng mga 1 week, 1 week or 2 weeks bago tayo bumili uli ng additional na ilaw. Yeah, pero okay na to guys, oh. Madali na ang galawan natin, oh. Nakita nyo naman. Kitang-kita na yung ating mga kulungan kahit gabi. So kahit gabi ako magpakain, let's say na-busy tayo ng sobra at gabi na tayo nakabalik, halimbawa, at madalas po nangyayari yun na gabi na ako nagpapakain talaga, paghapon gawa ng sobrang daming ginagawa, ay maliwanag na. Maliwanag na tayo dito. Yan. So dito ilalagyan pa natin, yan po yung area ng mga Muscovy duck. So magdadagdag pa tayo guys. So ito ay 4 na piraso lang naman. Tatlo pa nga lang yung naikabit natin. Yung isa ay para sa kambing. So ikakabit muna namin yung tolda bukas. Ayan o. Ayos guys. Okay, so alright. Yan, so yan po. Yan po ang ating naging activity for today. Ang pagsiset up ng ating solar light. Na matagal ko na po itong nabili, kaya lang ngayon lang po natin na i-set up kasi sobrang busy talaga. At mag-isa lang ako, nakita niyo naman, one man army. At ako lahat ang gumagawa, kaya yung mga dapat gagawin ay talaga nabibinbin. Ayan, yung isa pa nga, yung kulungan pa ng mga manok na may mga dividers ay hindi ko pa rin naasikaso. Pero yan, isa pa rin yun sa mga projects na gagawin natin. Magdadagdag tayo ng kulungan and ililipat nga natin yung mga kulungan dito sa likod para hindi masyadong umamoy dito sa may harap. Ayan, so ito muna ang ipapakita ko sa inyo. Ayan, oh, solar light. Ayan, so gaano kaya siya tatagal, malalaman natin guys. Pero so far so good. Maganda ang ilaw, maliwanag. At wala pa masyadong karga yan. At sigurado ako mas maliwanag yan pagka nakargahan na. Ayan.
Ayan guys, can you see my face? <laughs> Ayan, nakatutok sa akin. Oh, di ba? Ang galing. Ayan si Basha, nakadungaw na naman. Ayan, so yan, dito lang natin tatapusin guys at sana po nag-enjoy kayo. Sa mga bago po sa channel ko, sa nagtatanong, ito po ay nabili natin sa Shopee. 200 watts, buy one take one, 1.6 plus. Nakalimutan ko eksaktong presyo guys, pero 1.6 plus po siya, buy one take one. And may mga promo-promo po siya. So ang binayaran ko po sa dalawang buy one take one ay 3,310, including shipping. So yun po sa Shopee po. Ayan, doon po sa mga nagtatanong, 200 watts po yan. Ang tatak po ay Philips, pero made in China. <laughs> Karamihan naman ngayon ay made in China. Ayan, oh, nagugulo ka na naman. Nagugulo ka na naman. Ayan guys, so tatapusin na natin dito at gabi na. At hindi pa tapos ang aking araw. Maglilinis pa ako ng kulungan nila. Babaldihan ko pa yan para matanggal ang amoy. And then saka tayo makakauwi. <laughs> Ayan. So ngayon po ay mga 6:30 na yata ng gabi. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Shoutout po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga solid, sa mga silent viewers. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. And a shoutout din po pala kay Sir Victor from US. Yan, ingat kayo dyan sir. Shoutout sa inyo. And God bless you po. And yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!